Gusto mo ba na buong gabi siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Dahil sa may pinag-awayan kayong dalawa at ngayon ay hindi ka na tinatawagan, text o chat ng mahal mo. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo, basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilagay ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ito. At pagkatapos mo nang matupi ang papel at ang dahon ng laurel, hawakan ito saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos itong ritual, ilagay ito sa ilalim ng unan mo o di kaya sa higaan mo at uunanan o hihigaan mo ito buong magdamag. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ngayon mismo kukontakin ka niya sa oras na magawa mo ang ritual na ito. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At kung okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo pa ring uunanan o hihigaan ang ritual, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. At kung gusto mo namang ihinto, ay sunugin mo lamang ang papel at ang dahon ng laurel. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.